Hindi nakakasa sa ikatlong araw ng transport strike ang ilang jeepney drivers. Nalalagasan na kasi sila ng kita. Pero wag daw maliitin ang tigil pasada dahil ngayong araw pa lang magsasanib puwersa ang PISTON at Manibela para mag-strike. May detalye si Karen Villanda.
Sa kabila ng pakiusap ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III kay PISTON President Mody Floranda sa kalsada ng E. Rodriguez, Quezon City para itigil na ang tigil-pasada, itinuloy pa rin ng grupong PISTON ang ikalawang araw ng transport strike, pero ang ilang driver hindi na sumama dahil umaaray na sa nawawalang kita.
Eh, ngayon na lang, nagbaka sakali lang kami na makabiyahe.
Bakit? Eh, di ba 3 araw yan?
Oo, 3 araw ah. Eh, mahirap naman yung walang-wala, walang pangkain eh.
Ayun lang.
Oo.
So, pero mamaya titigil kayo, hindi na?
Oo, titigil din kami.
Ano oras?
Siguro, mga after lunch siguro.
After lunch? Eh, patay na oras yun ah.
Oo, eh, wala naman din talaga sa kainan eh.
Kaya naman ang mga pasahero hindi ulit maramdaman ang pangalawang araw ng tigil-pasada.
Tapos, oh, ngayon?
Wala naman pong problema. Kasi from Fairview hanggang dito sa Philcoa, maayos naman yung biyahe, nakakasakay, maluwag yung jeep.
Ah, okay. Tapos ngayon?
Ganon din, same nung kahapon.
Ah, so parang di ram walang yung
Parang walang ano, hindi ramdam yung strike.
Sabi ng grupong PISTON, idokumento na muna ng LTFRB ang mga napag-usapan nila ni Guadiz ukol sa kanilang mga kondisyon sa pagpapatupad ng PUV modernization bago tuluyang tuldukan ang tigil-pasada.
Siyempre, dapat meron itong kaakibat na dokumento na halimbawa yung hiningi nga po natin na pagbabalik doon sa 5 taon, yung pagsuspindi doon sa deadline ng December, at siyempre yung pagbabasura nga doon sa 2017-011. Ito po yung kaklaro ni Atty. Inton kay Chairman Guadiz.
Pero kung itutuloy pa ng PISTON ang pangatlong araw ng tigil-pasada, masasabayan na ito ng tigil-pasada ng grupong Manibela. Ayon naman sa MMDA, magpapakalat pa rin sila ng service vehicles hanggang sa Biyernes. Ang PNP naman, handa kahit sabay ang transport strike.
Katulad ng ating pakiusap doon sa mga nauna na pong nagtigil, sumama sa tigil pasada, ay nirerespeto po natin yung kanilang karapatan na magsagawa ng mga ganitong aktibidad. Pero sana respetuhin din po nila, ma'am, yung mga karapatan din po ng iba nating mga tsuper na gusto pong magpasada. Wala po sanang mangharas at so far nagpapasalamat po tayo sa grupo po nila dahil kahapon ay wala naman po tayong na-monitor na nangharas at sana magtuloy-tuloy po ito.
Pero ang LTFRB, sinabing isyu na muna ng PISTON ang kanilang tututukan sa ngayon.
Sa Manibela, sir, I believe po kasi PISTON na lang po yung pinakamalaking percentage din ng naiiwan na transport group. 60 po ang positive na sa PUVMP. Kung ang buong PISTON po ay sasang-ayon na at makikipag-cooperate, aakyat po tayo ng at least 80.
80, 75 to 80. Then the rest po, mga kakaunting transport groups na lang po na positibo pong mahihikayat na sa PUVMP.
Inupuan na ng LTFRB at ni Attorney Ariel Intona ang tumatayong consultant ng PISTON ang mga kondisyon ng transport group na nais silang mabago sa PUV modernization. Ayon naman sa LTFRB, payag sila na i-waive ang confirmation fee ng mga operator, pagpapalawig ng prangkisa sa 5 taon oras na makapag-consolidate sila, irebisa ang omnibus guidelines ng PUVMP. Pero ang non-negotiable para sa LTFRB ay ang tuluyang pag-alis ng consolidation na may deadline sa December 31.
That's non-negotiable. The word scrap, that's non-negotiable. But as per our Chairman Guadiz, pwede pong isimplify yung proseso ng consolidation process at yun po yung approved as per our LTFRB Chairman Guadiz, pag-simplify. Sa dami po ng proseso, alin dun yung gusto, alin dun yung doable, alin dun yung hindi kaya, at yun din ho yung isa sa mga papag-uusapan mamaya.
Paliwanag din ng LTFRB, pinasimple na ang panuntunan sa consolidation. Ito'y kahit hindi na tapusin ang proseso sa consolidation o pagbuo ng korporasyon at kooperatiba. Basta magpasa lang ng petition for consolidation hanggang December 31. Dito kasi makikita ang intensyon ng operator na sumali sa PUV modernization ng pamahalaan. Sa inilabas naman na pahayag ni Transport Secretary Jaime Bautista, sinabi niyang hindi totoong may jeepney phase out. Ito rin ang ipinaliwanag ng LTFRB.
As long as roadworthy ka at gusto mong i-calibrate at papasa po ang iyong mga jeepneys sa Philippine National Standard, mataas ang roof mo, may hawak ka ng kamay yung mga pasahero mo, papalitan mo lang yung engine mo ng Euro 4, eh pwede ka pa rin pong makabilang sa PUVMP.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.